Good day everyone! So for today, ituturo ko naman sa inyo kung paano nga ba mag-upload ng tamang I D sa Virtual Pag-ibig account. Na-experience nyo rin ba na kapag ka nag-upload kayo ng I D ay sobrang tagal mag-upload? And maybe the reason is hindi tama yung file type, or kung tama, yung, tama naman yung file type, it's maybe because of the allowed file size. Kung hindi man sobrang tagal mag-upload. Kaya kung ganun man ang mangyari, ganito lang ang gagawin natin. Punta tayo sa Chrome and isearch natin Image Converter and Resizer. Tapos etong may nakikita kayo ditong image to go dot com. Click natin yan. Tapos dito natin i-upload yung dito natin i-upload yung image na gagamitin natin. Gawin natin, ang gagawin natin ay choose a file. And then, hanapin natin yung I D na gusto nating i-upload. Let's say, ito yung I D na yon. Ayan. Tapos, pagkatapos nyan, wait natin ma-upload. Ang gagawin natin, after natin ma-upload yan, punta tayo dito. Wala na tayong gagawin sa resize. Wala na tayong gagawin dito. Dito lang tayo sa resize four. Click natin mobile. Tapos, kung naka-JPEG na yung file nyo, ang gawin natin ay gawin natin P N G. So, balik kinonvert natin into P N G and resize natin into mobile phone. Tapos, click start. After natin i-click yung start, yan, magda-download siya. Click lang natin tong download. After nun, okay na, na-download na. Tapos, ganun rin yung gawin nyo sa isang I D nyo pa. After nun, balik tayo sa account creation. So, balik click natin tong type of I D, let's say driver's license, tapos select file. Tapos hanapin natin yung ginawa natin. Ito. Ayan. Ang indication kapag accepted yung I D at okay siya is color green yung bilog here. Kapag hindi siya color green, ibig sabihin hindi okay yung I D na in-upload nyo. It's either depende siya sa size or dun sa type of Uh, image or file type na in-upload nyo. So, dapat again, magi-green siya. Ganun rin sa isa pang I D na ginawa ninyo. Dahil nakagawa na ako nung nito ng nakaraan, i-upload ko na lang. So, hanapin ko lang yung in-upload kong yun.
And ito yun. Yan, nag-green rin. Ibig sabihin, accepted. Ganun rin sa selfie with valid I D. Dapat pag in-upload nyo, magi-green rin. Kasi kapag ka may lumabas doon na parang naglo-loading, hindi siya accepted. Kahit maghintay kayo ng matagal, hindi siya mag-, magtutuloy. So again, gamitin nyo lang yung image converter and resizer. Kapag naka-JPEG, gawin yung P N G, tapos gawin yung mobile phone. So that's it for today, and sana ay maayos na yung problem nyo sa pag-upload at ng I D para matapos na ang pag-create nyo ng virtual Pag-ibig account.